Isang media training ang isinagawa para sa Area 1 and 2 Communication Leaders at kabataan ng Northern Luzon Mission sa pangunguna ng Hope Channel North Philippines. Layunin nitong sanayin at paghusayin ang kanilang kakayahan para sa digital evangelism bilang suporta sa Harvest 2025 upang mas epektibong maipakalat ang mensahe ng Panginoon sa pamamagitan ng media. Si Sam Hilvano para sa report.
Sa pagsulong ng Harvest 2025, binigyang diin ang malaking gagampanang papel ng sangay ng media. Kaya naman ang Northern Luzon Mission ay naglansad ng Youth Communication Leaders Seminar and Workshop na kasalukuyang ginaganap dito sa siyudad ng Vigan bilang huling destinasyon nito. Ang programang ito ay may temang Media Messenger, Gathering the Harvest for Christ. Layunin nito ay hasain at bigyan kaalaman ang mga kabataan sa bawat distrito ng NLM pagdating sa mga gawain ng media ministry.
Kaya nagkaroon ng ganitong pagsasanay ay yung mga kabataan, binibigyan natin sila ng oportunidad.
I will draw all men to me.
Silang magagaling sa ganito eh.
Yung pala dapat ang ating pong gawin, mga kapatid.
Upang sa ganun ay sa kanilang mga skill, ma-empower sila para mas maging matagumpay ang involvement nila sa Harvest 2025.
Itaas natin ang ating Panginoong Jesus in our conversation, in our action. Jesus.
Ilan sa mga tinalakay na lektura sa programang ito ay ang mga paggawa ng conversion stories, news writing at video editing sa pangunguna ng Hope Channel North Philippines na labis kinapulutan ng aral at kinagiliwan ng mga partisipante.
Ako po ay natutuwa na kabilang ako or ako ay nabigyan ng opportunity na makasama sa ganitong seminar and workshop dahil bilang kabataan, naniniwala ako na
Narinig ko na hindi naman lahat ay merong laptop. Sino dito may ilan nga may laptop na cellphone? Isa? Dalawa? Pag natin pinang-edit. Ayan. Kanina lima, pero naging dalawa lang yung meron. So, sino sa lima kanina, ano yung ginagamit niyo na tool gadget para pang-edit?
magiging malaking tulong sa ministeryo.
So, yun. So, buti na lang. Ito yung
Mga kabataan ay gamitin natin itong mga talento na ito, hindi lang para tayo ay makilala ng mga tao, kundi makilala ang ating Panginoong Yesus ng mga taong hindi pa nakakilala sa Kanya.
Ano po yan? Icebreaker. Icebreaker lang po yun para tayo lahat ay mag-play.
Sa makatuwid, ang workshop at seminar na ito ay patunay lamang na ang NLM ay katuwang sa pagtulong at paghikayat sa pakikiisa sa lumalagong gawain ng Panginoon. Layunin ay maghatid ng balitang may pag-asa. Sam Hilvano para sa Hope Today, HCNP News.